We, di pa.
Nakalaban na pala kita dati, oo.
Ngayon pa lang.
Ate Ice! Well,
Ngayon pa lang tayo maglalaban. Pero friend na kita eh.
nakalaban na kita dati. Naalala mo ba? Ikaw talaga yung pinakamalakas dati.
Uy, huwag ka talaga niyan. Fake news.
Oo nga.
Isa pa daw.
Binugbog mo kami, binugbog.
Hi, Jaya.
Hindi ako makapag-invite.
Hindi ka sure. Andy, hello. Grabe yung pinuntahan kong titi, ang ganda. Sabi kasi nung kalaban, pag may nagpatitiyo daw po dun sa, ano, sa kaibigan ko, magpapaputol siyang ulo. So, inaantay namin magpaputol siya ng ulo ngayon. <laughs> Very exciting.
Hindi naman yun.
Ayan, minaliit na kasi yung kalaban, kaya gano'n yung nangyari. Nilamon sila ng buhay. Di ba, Shin? Ang ganda, di ba? TDV Dennis. Ayan, buti na lang nandun ang mga TDV. Ang lalakas. Very powerful. Ito nga, kasi yung laban na yon, minaliit talaga yon. Ang sabi eh, pag may magpa-TTU dyan, papaputol ko yung ulo ko.
Buti na lang madaldal to.
So ngayon, aabangan natin kung kailan niya ipapaputol ang kanyang ulo.
Makakapag-ano na ako.
Char. Uy, yun sabi niya eh.
Makinig lang tayo.
Eh, may nagpatitiyo. May nagpalayon na, may nagpatitiyo pa. Diba? Kinabogs. Kinabogs. Hinahanap yung ate ay, hanapin mo.
Ate Ice,
Lagot ka. Hinahanap ka. Huwag ka makisali doon. Huwag ka makisali doon.
nakauwi ka na, ate?
Para hindi kayo magkaroon ng away.
Nagsha-shopping ka pa?
Hayaan mo lang sila. Mag-araway. <laughs> Basta ang importante at mahalaga, hindi tayo makikipag-away. Hayaan mo sila. Ayoko nang may kaaway.
Ayaw mo, hindi ako makapagsalita.
I-mute mo lang ako, te. I-mute mo lang talaga ako ba?
Hindi, joke lang, joke lang.
You can mute me. It's okay.
Sige lang.
Alright. Rina din pangalan niya. So, Rina ako, Rina siya, Rina kaming dalawa. <laughs> Hindi mo ata, akala mo ikaw lang meron yan? Hindi ako magpapakabog. Wait lang.
Nakalaban ko na yan dati, malakas yan.
<laughs> Ha?
Ate, nag-shopping ka pa ba? Nakauwi na kaya?
Aha, hindi papakabog ang mama mo. Mama mo to eh.
Asan na? Patingin mo sa camera.
Thank you.
Hindi makita. Natakpan.
Natakpan ng bunganga ako. Wala na, hindi na siya nag-iilaw eh. Lobat. Hindi nakapagbayad ng Meralco. <laughs>
<laughs> Palitan mo ng battery.
Wala akong pambiling battery. Kaya akong ano, Galaxy bill ako battery. Thank you.
Ganun ba yung kamahal?
Hindi na tinapakay. Ba't hindi nyo inubos lahat ng coins nyo doon?
Battery?
Nagtitipid kayo ha? Ako inubos ko lahat. Shin, i-share mo kay Yangbo, dali! <laughs> Galing ako kay Yangbo kagabi, ang kapal ng ngalangala ko. Nakilaro ako doon. Oh, ubos yung coins ko. 3-5. Si Bak.
Wala, wala na talaga siya low bat. Low battery. Please charge. Ganun. Awit. Pero oo, ang ganda ng laro kagabi ba? Ando si Angga, pumunta sa live ni ano ni Mami Bella. Nakita mo ba? Uy, grabe, ang lalakas nung ano. Ang lalakas nung Hera. Grabe, mga halimaw pala yun sila.
Makimarites lang tayo.
Oo, makinig lang kayo dyan, yung mga viewers dyan ni Ate Rina. Makinig lang kayo, oo. Anong gusto niyong kwento? Awit. Ubus naman ang Zcash ko.
Lakas naman ni Miss Rina. Ay, nito. Lakas nito.
Buti na lang, hindi ako nagplano mag-MVP ron. Kung nagplano ako, di sayang lang yung pera ko. Oo, kasi ang iniagis ng MVP, Lion, at saka ano. Diba? Ang plano ko kahapon, magpapano ko doon, magpapa-Lion or TPU. Ragis yan.
Mag-type na lang ako dito.
Magsalita ka din kasi ate, hindi naman kita inaano ba? Oo, i-mute mo ako! Hindi ko talaga inaano yung host nyo guys. Oo, tahimik lang po ako dito.
MJ.
Diba? Hindi raw siya makapagsalita kasi madaldal ako. Sakit ko na yan.
Hindi, okay lang yun. Nakikimarites lang.
Hello, Ate Jel.
Sige lang.
Hello po.
Simple lang yun.
Oo, sakit. Uy, Kuya Alvin, hindi kayo nagbigay ng coins dun. Kilala ko yung babae kalaban mo. Friend nga kami, hindi ko alam kung ba't kami friend. Pero si Rina siya, si Rina ako. So, si Rina kaming dalawa.
Hindi, naalala kita dati. Nakalaban na kita. Baka naka-forget mo lang ako.
Look. Pero you look very familiar. I'm not sure.
Hmm.
Wow, English. O, diba? Same kayo name. Oo nga, Chubby, sinabi ko na nga eh, paulit-ulit.
Kayong dalawa na maglalaban. Pinapanood ko kayo.
Rina!
Pero yung akin kasi is Renalyn yan.
Miss...
R-E-N-A-L-Y-N. Renalyn.
Hi.
O, tumok ka na.
<laughs>
Hindi na ako magsalita. Ikaw naman tumok.
Nasaan na yung katim mo na ano, yung siniseryoso yung piki-piki?
Yeah.
Ay, oo yan. Oh, may katim daw akong siniseryosong kapike-pike. Sino yan? Sabi baka ikaw?
Naalala mo pa yun?
Umiiyak? Umiiyak? Iyakin ba?
Ay, hindi naman umiiyak. Grabe.
Ah, akala ko iyakin eh. Akala ko may iyakin sa market. Palayasin ko yan. Sino yon? Sino yung naka-PK nito na naglulumpasay pagtalo? Pagtalo, tawa lang. Tumawa ka. Hindi ka magsisi sa huli.
Guys, bababa muna ako.
Oh, may echo pa yun ha.
Na-open tuloy si Soyti.
Lintik kayo. O, diba?
Hindi naman. May pupunta lang ako saglit.
Pagtalo guys, it's okay. Talo nyo kami, aasap sa inyo.
Bye-bye, Soyti! Ingating.
Thank you. Ingat kayo palagi.
Ingat ka rin.
<laughs>
Eh, inis ako ah. Talo ako ah.
Thank you, mga team.
O sige ate, mag-end na rin ako ate kasi malapit na PK ni Angel.
O, diba? Bigla ka mag-i-end.
Hindi, may PK kasi yung ka-family ko ng 9:30, so mag-end ako ng mga 9, ganyan.
Alam mo bawian. Maaga pa, wala pang 9:30. Bawiin mo naman ako isa lang.
Sige, sige.
Char, kala may pambawi eh. <laughs> Hindi ate, joke lang po. I was just joking, you know?
Oo ate. Ano, matutuloy.
Okay na po, okay na. Sige na, you can go.
Matutuloy ate. Kasi daw nakaset na, so itutuloy niya. May ma-invite ka ba dyan o tayong dalawa na lang?
Hindi ate, okay na po. Okay na, you can go. Kasi di ba may pupuntahan ka, so it's okay. Don't worry.
9:30 pa yun?
Kung gusto mong papali, eh, papapigil ka lang din eh. Sa kape, gigigil ako sa'yo ah. Ah, sige, isa pa. Dalawa na lang tayo. Total, may galit ka naman sa amin. Oh, sige.
No? Wala akong ano.
Si Chubby, sabi ni Chubby, ako sasali.
Hi, Ma'am Shen. Dito yung mga ka-team mo, oh.
Sino pang supporter ko dito pag sumali ka?
Ito yung mga ka-team mo.
Gigigil ako si Chubby.
Hello po sa mga ka-team ni Rina.
PLF Candy, tap the screen, guys. Thank you for the follow. Thank you for the follow.
I love you.
Uy, binubugbog ako niya, no? Dinadaan tayo sa ganda. Ayan ang sinasabi ko, guys. Napaka-unfair ng buhay. Alam niyo yun, yung maganda versus pangit. Bakit? Yung maganda, ngumiti pa lang, may chumi-chumi na.
Uy, grabe ka sa sarili mo.
Samantalang ako tumambling na wala pa rin naghagis. Thank you for the follow. Oh, di ba?
Thank you po sa mga ka-team ni Rina.
Paros ng paros.
Thank you po sa pag-follow.
Tamski! Hello, hello, hello. Uy, laban niyo naman ako dito. Kaya pa akong itong binubugbog, oh.
Uy, tignan mo yung viewer ko, oh.
Awa naman kayo sa akin.
Iisa lang talaga.
Kaya nga, isa nga lang yan. Tapos kayo rito, pito. Ano ba yan? Uy, laban niyo naman ako ba? Laban niyo ako. Awa naman ako. Uy, Philip, foreigner ba yung viewer mo dyan?
Ha?
Foreigner? Wilkins! Come here!
Oh, foreigner, foreigner. English yan, English.
Wilkins!
Uy, Soiti.
Do you want me to... Hmm?
English. Soiti, dito ka na agad-agad.
Kala niyo siya lang merong Merry Christmas, ha? Naku, papakabog, hinanap ko talaga to, guys. Ah. Hello, guys!
Thank you, Kuya Joe Julieto.
Hello, guys!
Thank you po sa pag-tap-tap.
Ivan, thank you for the heart me. Wala, pinukpok pa ako ni Wilkins.
Uy, ayan na, may ano na siya.
Uy, Wilkins, huwag ka salbahe, ha? Oo, huwag ka salbahe, Wilkins. Don't be so bad.
Wilkins, don't bugbog her.
Don't bugbog me. You also pukpok me, ha? You're really nice. Guys, share the live. Kung wala kayong coins, mag-share kayo ng live. Uy, di niyo ko inilalaban.
Isang, Soiti, isang rose.
Ba't kayo ganyan? Wala kayong puso, wala kayong atay, wala kayong balon-balunan. Mamaya, mamaya!
Isang rose, Soiti.
Mamaya, antayin mo yung 2 times. Ah!
Alis ka.
Antayin mo yung times 2. Wala pa yung times 2, Alvin. Wait.
Hala.
Antayin mo yung times 2. 60 na sana yan.
Talo na tayo.
Oh my God. I told you to wait, but you don't, you're not listening. Oh my God. Wala, di talaga siya nagpapapigil ba? Wait, wait, times 2, wala pa yung... Huwag na nga. Sige, tuloy mo. Tuloy mo. Huwag mo na antayin times 2.
Tayong viewer!
Miss MM, stay here, please. Stay, stay.
Tayong viewer, isang rose lang para mag times 2 ako.
Sabi ko, Alvin, wala pang times 2 eh. Pag nag-times 2 yung 120 na sana talaga yan ba? Guys, stay please. Stay here, stay here. I need you. She's bugbugin me. Oh, ayan na, times 2 na, Alvin. Saka ka bumira. Ubos na. Diba? Inerpyo man lang tayo, 40 agad. Oh, di mo? Sabi ko, wait ka lang. Aguray, aguray. O, diba?
Ang cute naman nung ano, Christmas tree sa ulo.
Ubos na daw. Ay, kanina. Nanggigigil ako sa'yo ba? Char. Okay lang yan.
Parang alam mo yung walis-walis. Parang yung ano ng walis yung...
Ano kaya ang ipapakiusap ko, Pipi? May ipapakiusap daw siya sa akin. I don't know why. Uy, ate, ikaw ha, namamasko ka dyan sa mga viewer mo, ha?
Wilkins, you bugbog her.
Namamasko ka dyan sa mga viewer mo. Ako rin, sabihin mo, bigyan din akong pamasko.
Wilkins, fight for me, you bugbog her.
Ala, yung bugbog her pa daw, ha? Ala, grabe ba? You bugbog her! Guys, papayag ba kayo? She want me to get bugbog. Yes! It's not really nice. You know? It's not really nice. She's bad. She's only pretty, but she's bad.
Oo, madami. Ang ano.
Oo, maganda lang siya, pero bad siya. Sabi niya, bugbugin daw ako. Why? Why are you like that?
It's okay, Wilkins. It's okay to lose.
You're bad. Eh, nag-booster sila! Oo, sabi niya, you bugbog her. No, pumapayag na nga ako na ano. Talunin mo ako, pinapabugbog mo pa ako, ha?
Ay, times 5 siya.
Oo, maganda lang siya, guys, pero bad siya. Ayun na, nag-1-7. Ate Del, binubugbog ako, tulungan niya ako! Sabi niya, you bugbog her. Diba? They are very bad.
Hahabol yan, hahabol yan. Tignan mo.
Oo, I don't know why. Maganda lang siya, pero bad po siya. Binubugbog ako.
Hahabol yan. Huwag kang magpanggap ng dami mong viewers.
Huwag ka na, ngayon, ate, ngayon. Kapag may PK, wag na. O, diba? Binubugbog niyo ako, hindi ko kayo bate. Mandalang kayo talaga.
May sniper ka talaga dyan. Kang ano.
Wala sniper dito talaga, oo. I hate you guys, I hate you. I hate you so much.
Ay, di ba? Ayan na, ayan na. Ayan na.
I hate you. Ate, wag na po!
Habol sila.
Hindi na po, okay na po. Hello. I hate you. Oo. You ask your viewers to bugbog me, even I don't do anything with you, you know?
Thank you, Wilkins.
It's not really nice.
She's only pretty, but she's a bad girl, so I hate her.
Wilkins, that's not true. That's not true. I'm not bad.
I hate her. Hey, you asked, why did you ask them to bugbog me? Ah. Because, you know. Sige na ate, sige na po, sige na po, pupunta ako doon. Punta tayo doon, sundan niyo si Ate Del. Puntahan niyo na si Ate Del, mag-end live na ako. Ayoko to kalaban kay Salbahe.
Ah, sige, bye-bye.
Oo, ayoko na to kalaban forever.
Thank you, Miss Rina, again.
Sundan niyo si Ate Del, pupunta na rin ako doon ate.
Time ulit.
Oo, di ba kasi salbahe, ayoko na siya kalaban. I-unfriend ko siya later. Oo, pas pag makita ko siya binubugbog, panonoodin ko lang. Okay, lilipat ako sa kalaban. Doon ako sa kalaban magkampi.
Ganon.
<laughs> Babantayan kita. Manda kayo. Huh. Sige na, go na ate.
Sige na, bye-bye na. Thank you.
Thank you. Hello, oh my God. What's happening here? May laro daw si Ate Louie ngayon. Punta na tayo doon. Alalive ko lang. In live na naman ako. Ayan. Di man lang ako makapambugbog. Ako lang laging binubugbog. Parang hindi ko na nagugustuhan yung ganitong pakiramdam. Oo. Kahapon dun sa laro ni Yang Mo, binugbog talaga kami ba? 3-5 talaga inubos ko ron. Oo. 3-5 ang inubos ko ron, dalawang game lang. Ganun ako kalakas. Oh. Diba? Pero dito ako lang binubugbog-bugbog, ginagaro-garote, kaya hindi niyo ako pinaglalaban. So I have to end my live. Punta tayo dun kay Ate Louie, kay Ate Del, ha? Tara. Tara na, tara na.